Napakakuripot nitong taong to. Pagdating sa sarili niya. Pero pagdating sa mga mahal niya, grabe to, grabe to, grabe to. Wala akong masabi. Uy, huwag kang ganyan.
Flinex ng social media personality na si Zeinab Harake ang ang mga regalo na natanggap niya sa kanyang ikadalawamput apat na kaarawan. Kabilang sa mga ibinida niya ang mga regalo sa kanya ng boyfriend na si Ray Parks Junior, na Chanel bag, Saint Laurent na shoes, Hermes slides, at Bible, na umabot sa seven hundred thousand pesos ang halaga. Sa kanyang Facebook post, nagbahagi siya ng larawan ni Ray Parks Junior Kasama ang mga niregalo nito sa kanya. Ikaw palang regalo na galing sa itaas. May sugar daddy na po ang dating sponsor. Dagdag pa niya, alam ko nag-post na ko, pero di ko mapigilan di mag-post ng mahaba dahil sa lalaking to, grabe magtrabaho di gumagastos sa pangsarili niya, pero grabe magbigay ng lahat para sa akin at sa mga mahal niya. Hindi ako yung klase ng babaeng kailangan ganto, gusto ko yan, dapat ito. Bonus na lang talaga, kung anong meron at happy na ako. Mas ramdam ko lang ngayon, yung salitang pinapahalagahan na ako ng tama, at minamahal ng higit pa sa sobra, nang hindi ko kailangan humiling o humingi. Kaya salamat sa nag-iisang lalaking mamahalin ko hanggang dulo. Nagpasalamat din siya kay Ray dahil mas lalo siyang napalapit sa Panginoon. Ikaw ang mas naglapit sa akin sa Diyos kaya handa akong humarap sa Kanya nang ikaw ang kasama. Sobrang blessed ko dahil meron akong ikaw, Ray.
Ang pinaka-favorite kong laging sinasabihan ng mga nasa isip ko pag nag-overthink ako si Lord. Kaya malaking tulong yung mga words niya dahil dito. So maraming salamat. <laughs> Oh my God.